Sa pagtatapos ng All Souls Day, sulyapan po natin ang mga umano'y kababalaghan na nakunan sa pitik ng kamera ng ating mga U-Scooper. Sa litratong ito ni U-Scooper Matet Advincula, imbis na nasa loob ng balkonahe, nakunan daw siyang nasa labas gayong bangin na ang likuran ng bakod. Hindi naman alam ni Ariel Cerantes kung matatakot ba o matutuwa siya sa figurang lumitaw sa kanyang likuran. Tila ito raw kasi ang amang namatay, na tulad ng figura ay laging nakasuot ng asul na shorts at isa lamang ang binti. Sa picture naman na pinadala ni Army Guichico, may malaking orb daw na sumali sa kanyang mga kaanak. Ayon sa paranormal experts, ang orb ay isa raw sa mga posibleng forma ng espiritu. Isang misteryo naman sa Malacanang ang nakunan umano ng photographer na si Wig Tysmans. Sa larawang ito, kita ang isang miyembro ng Presidential Security Group na walang ulo. Lahat naglalaro sa isipan, totoo ba o pawang imahinasyon lamang? Ang mahalaga po, huwag kalimutang ipagdasal ang kaluluwa ng ating mga yumao para tiyak na mapayapa at makabuluhan ang ating paggunita ng undas.